Ayan mga KatambayBicol, oh. So nandito po tayo uli sa ano, update natin to. Ayan, yung inaayos ditong kalsada na bumigay yung ilalim. Ayan po. So grabe, walang tigil pa mga KatambayBicol yung pag-uulan dito sa Bicol. Grabe. So ayan mga KatambayBicol, oh. So nilagyan na nila ng ah, lupa. Ayan yung ilalim na bumigay na kalsada dito sa Barangay Kabutagan, Lupi. Ayan, Camarines Sur. Ayan, Andaya Highway ang nakakasakop pa nito mga KatambayBicol. Yung magbabiyahe pong galing uh, Maynila papunta dito sa Bicol, uh, papuntang Bisaya. So okay naman po ang daan, kaso makakaranas lang po talaga kayo ng uh, matinding traffic. Ayan, gawa ng yung mga kalsada talaga, ayan, inaayos. May mga nagbigay na kalsada. Ayan, ito mga guys, papuntang Maynila yan. So dyan sa unahan, uh, parting uh, Kulakling, Barangay Kulakling, Lupi. So matindi pa din, matindi pa ang ano diyan, ang traffic ngayon. So update lang natin ito mga guys, ayan na. So sa parting yon, uh, nalagyan na po ng tambak. Ayan. Ayan, nandito naman tayo sa ah, ginagawang kalsadang ito. So update lang natin ito mga KatambayBicol. So ngayon nilagyan na po ng tambak. Ayan, so ito pa. Ayan, grabe mga guys yung ukang-ukang ito. So ito ang pinakadelikado ditong kalsada sa Barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur. Ayan, Andaya Highway. So ngayon may nakita na po tayo mga KatambayBicol na isang bako. Ayan, so nilagyan na yung parting uh, nagbigay na kalsada. Ayan ang lupa. Ayan po. So yung babiyahe po ng uh, Bicol, kung papasok po kayo dito sa Andaya Highway. Ayan, may mga madadaanan po kayo mga KatambayBicol na mga kalsadang ginagawa dito ngayon. Ayan. Kaya magbaon na po kayo ng mga mahabang pasensya kasi mata, mas uh, may ma sasalubong po kayo, may mga makakanasan po kayong traffic dito sa parte ng bayan ng Lupi. Ayan o. So mga guys, kunti na lang to. Ayan. So pag uh, natambakan na to, ayan, medyo safety na din ito mga guys na kalsadang ito. Kasi ito ang pinakadelikado lang ditong uh, kalsada sa bayan ng Lupi. Ayan, Andaya Highway. Itong parting ito kasi matindi na yung pagkago sa ilalim mo. Bumagsak na yung mga Uh, riprap. Ayan, sa tabi. Ayan, ayun na sa baba. Talagang nagbigay na na ng todo ito. Kasi kung ito mga guys sa aksyonan, ayan, lalo uh, matindi ang pag-uulan ngayon. Ayan, dito sa Bicol palaging umuulan. So may posibilidad mga KatambayBicol na magbigay itong kalsadang ito. So salamat D P W H. Ayan, uh, Bicol. So kahit pa paano, uh, ayan na, inaaksyonan na po. Ayan, nilagyan ng lupa. Tapos uh, nilagyan nila ng mga bakal sa tabi. So punta natin. Ayan, punta natin doon. Ayan, may mga ano pa, sasakyan pa. Ayan, Pasay Cubao. Ayan, Pasay Cubao. Papunta yung Maynila. Papuntang Maynila. So yung magbabiyahe mga KatambayBicol na papuntang Maynila, so may daan naman po dito. Ayan, sa Andaya Highway. Palabas ng uh, papuntang Maynila. So makakaranas lang po kayo talaga ng matindi-tinding traffic gawa ng may mga ginagawang mga kalsada dito. Ayan, sa uh, bayan ng Lupi at sa bayan ng Ragay. Ayan. Silipin natin yung ilalim. Ayan mga guys yung ilalim nito. Yun oh. Yung ilalim niyan. So grabe na. Kung hindi ito actionan agad, so pwede ito mga guys magbigay ng kalsadang ito. Ito pati ang uh, madali-daling uh, uh, kalsada papuntang Bicol to Manila. Yan. Yun na, may mga ano na. May mga panglagay ng mga KatambayBicol na mga bakal. So lalagyan yung mga tabi nito para hindi magbigay. Boss, shout out! Ano po yat? Magdamag bam? Ano, magdamag? So magdamag daw sila uh, nag-operate. Ayan, magdamag na nag-operate nito. Kasi ngayon, hindi na... Boss, ba't hindi nag-operate ngayon? Ha? Wala pang truck? Nag-aakot pa ng lupa? Ah, nag-aakot pa pala ng lupa. Kaya pala medyo tigil muna. So kung mapapansin nyo mga KatambayBicol, maputik. Ayan, walang tigil kasi dito ang ulan sa Bicol ngayon. Ayan o.
Yeah, may mga bakal mo. Boss, shout out sa iyo. Puyat ba? Puyat? Puyat, puyat. Magdamag, magdamag. Ayan, shout out sila boss. Ayan, yung mga bakal oh. Ito ang mga panlagay doon sa tabi. Ayan. Lalagay dyan. Riprap para kahit paano matibay talaga yung pundasyon, hindi magbigay yung ano na doon na kalsada nagguho. Uh, So, nagtanong tayo mga KatambayBicol. Ah, ba't walang nagagawa ngayon? Ah, tigil daw sila kasi ah, hinihintay nila yung lupa na panambak dito. Ayan sa ano na to, ah, gumuhong ano na to, kalsada. So hinihintay daw nila yung lupa na panlagay dito. Go! Shout out! Ayan, so konti na lang. Sana mga KatambayBicol, mag-abot ng Pasko. Maganda na ang daan na to. Kasi pag inabot tayo dito ng ah, Pasko sa ganito, nako, dito tayo mamamasko sa ano na to. Ah, Andaya Highway. Grabe, grabe pang traffic mga guys ang makakanasan nyo. Nakakatakot dito sa area kong to. Nako. Nakakatakot dito sa pisto kong ito kasi ang ilalim nito walang laman. Nakakatakot. Atos. Yan. Nakakatakot ito mga guys sa kinakatayuan ko na to kasi ang ilalim nito wala nang laman. Ayan, dyan pa lang mga guys ang lalagyan. Yun oh. Grabe.